Luto tayo ng pinakro.
Ayun, pinakro. Masarap yun. Cabinet, papalitan mo yun. Ayan.
Kumain ka na.
Antayin ko yung pinakro ni Mama. Okay. Ha? Pero naman, meron pa nilagay ko.
Hindi itong sag itong saging mo naman na binili, hindi magulang.
Hindi ko alam ang sinasabi niyo. Yung ba yung itsura ng magulang? Green?
Hindi. Ibig sabihin, payat pa.
Ano?
Payat pa kasi itong saging. Payat.
Yung malaki, payat pa ba yung sa tingin niyo?
Ito, payat ito. O, tingnan mo, kinalburo lang itong saging. Ayan, o. Wala pang laman.
Ganun?
Mm-hmm.
Hindi ko alam eh.
Sa susunod, pag bibili ka, piliin mo yung ito, wala pang laman, kinalburo lang to.
Paano mo gagawin? Ano nga yung ano?
Malalaman mo ang saging, yung ma- malusog, maano, bilog.
Paano ko nga malalaman, Mama? Paano? Paano?
Makikita mo,
Nakikita ko eh. Yan nga yung nakita ko. Hindi naman ako naghahawak.
<laughs>
Sa tingin sa hawak, paano?
Makikita mo yan, oh, payat.
hindi hindi mo kailangan hawakan.
Eh, nakikita ko yan, oh, malaki.
Bulldog, parang ba- bulky ang laman. Bulky. Hindi yung ganon. Gusto mo?
Ito, mga ganito, hinog sa kalburo to. Para mabenta lang nila.
Ano to? May bulaklak? Ano pa kailangan mo?
Wala ba siyang plies? Wala ba siyang plies? May plies siya.
Wala yung tools niya. Hindi ramdam. Maraming tools yung kumpleto din siya. Ewan ko ba ang gagawin. Ay.
Pangit pa itong isa na saging.
Ayun na. Hilaw.
Hindi, may kurikong. <laughs>
Purikong.
Matigas ang ano.
Marami kayong iuuwi.
Na ano.
Asa ba si Vincent, Mama? Nila? Saan punta nun?
Nako, umuwi, alas dos na yata yon.
Ha? Bakit? Ang tanong ko lang naman, anong lakad niya ngayon? <laughs>
Tulog.
Hmm. Sabi niya may lakad daw siya eh.
Pangit ang saging. Nagdidikit. Matigas. Pangit yung saging na nabili mo, oh. Piche. Maganda itong isa na payat. Tingnan mo, oh.
Ay.
Meron na namang snatching nangyari sa Boulevard, mga idol. Ayan.
Pangit. Hmm?
Ayun na. Hello.
Ito yung sinasabing may kurikong na saging.
Mm.
Hmm? Huwag ko na itong i- ano, kasi pangit eh.
Mm. The light of life, yeah, standing ovation.
Vincent, taga-ano ako eh.
Ooh, yeah. Ano kasi sabi mo yun, ma?
Nagbibideo ako eh.
Ay. <laughs> Sorry.
Nga copyright na ako niyan.
Sorry. Sige, na.
Nasaan yung gata?
Sachet lang. Kasi, baka mapanis dahil anong oras na ako.
Akin na.
Ay. Ay, no. Ay, no. Ang gata. Ano kailangan niyo? Asukal. Ito rin. Mama, Ayusin ko din yung lababo, natulo eh.
Pangit itong... Hmm.
Ay.
Hmm. May kuriko nga. Ito yung saging na
Bakit nagkakaganyan?
may hindi may saging talagang ganon.
May kuriko.
Yan, oo, ganyan, oo. Hindi maganda. Saan lagay mo ng basura?
Ako na ba? Ako na mag, ano, mag,
Galing ka. Gagawin na natin ngayon yan.
oh, wala siya nalaba.
Baka matapos mo ha.
Maliligo muna kami. Five.
Maliligo ka pa. Hindi pinagpawisan ka niya pagkatapos. Gumawa ka na, baka ka maligo.
Paano yung kakapit sa atin? Tagal-tagal niya nagkapit. Ano yan? Ano man? Okay ka na?
Tanggalin mo na to. Ito. Hindi ko na i-ano to. Kasi, pakain ko na lang to sa ibon ko.
Yeah, pagbalik mo, tayo na, katayo na yan.
Saan to i- Saan ba ito nakalagay?
Ay,
Ano kailangan niyo? Ayun. Ito, oh. Ano ano yun?
parang luma na natin yung expiration date. February eleven.
Ilang minutes lang ang video niyo?
Ha?
Ilang minutes yung video niyo?
Depende sa minutes na ano.
ten minutes lang kayo dapat nag-video. Kasi, pag lagpas ng ten minutes, papasukan kayo ng commercial, advertisement. Eh, wala naman kayong bayad.
Pag inalokan kayo, saka kayo mag-overload tayo.
Ano sa'yo?
Tambay lang pala to si Princess eh.
Ha?
Tumatambay. Ewan ko kung tambay dito. Puro na lang lasing lang. Nag-live siya kagabi. Dapat, dapat ipinapa-x-ray din kasi din si ate. Hindi ko na.